Na-figure out ko na kung ano ang gusto ko. Gawan mo ako ng sandwich. Siyempre, simulan na natin. At una, kailangan ko ng plato ng strawberries at saging. Kailangan itong islice. Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Kunin natin ang machete. Voila! Lahat ay nakahiwa sa maliliit na piraso. Sunod, kailangan ko ng tinapay at chocolate syrup. Kinakalat sandwich ng strawberries sa tinapay. At ibuhos yung chocolate syrup sa ibabaw nito. And then sunod, mga saging. Ibuhos yung syrup muli sa ibabaw nito. At ang dapat itong gawin hanggang maubos ang tinapay na ito. Grabe! Ang laki ng sandwich na ginawa ko. Astig! Kailangan pang lagyan ng Nutella ang lahat para mas masarap ang sandwich. Lagyan pa ng mas maraming Nutella. Ang sarap. Ano? Ano kaya ang ginawa ng iba? Tingnan natin. Oh, nakatulog na naman si Lola. Gumising ka, Lola. Tingnan mo ang ginawa ko. Wow, ang sarap ng pagkain. Magaling, Tiffany. Pero ano ang dapat kong gawin? Oh, ang cute naman ng maliit na hulmahan. Puputulin ko ang hugis puso mula sa tinapay. Ayos. Ilalagay natin ito sa kawali. Basagin ang itlog dito. Ganyan lang. Ngayon, hintayin natin maluto ang pritong itlog. Okay, handa na ang lahat. Panahon na para buuin ang sandwich mismo. Ilagay natin ang ham, pagkatapos ang mga pipino, at gawin ang sarsa yelo at mga ngiti. Takpan ng isang piraso ng keso. Ang ganda! Takpan ng ikalawang hiwa ng tinapay at itlog. Ngayon, iguhit natin ang tabas ng puso gamit ang ketchup. Wow, naging masarap ito. Chef, ano sa palagay mo?
Oh, well, nakita ko ang mas maganda. Tingnan mo ang lulutuin ko. Kumuha tayo ng mga makakain na pintura at brush. Gumuhit tayo ng larawan sa tinapay. Susunod, kakailanganin ko ng makulay na keso. Maglalagay tayo ng dilaw. Tapos, berde, ube at pula. Tunawin gamit ang burner hanggang sa matunaw ang keso. Kung tapos tinakpan namin ito ng toast na may disenyo ng bahaghari. Ngayon maaari mong ihain, Vivian. Mag-enjoy sa pagkain.
Wow! Nagawa niyo na lahat ng mga sandwich. Ang iba-iba talaga nila. Gusto kong magsimula sa rainbow na isa. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow! Rainbow na keso. Ang galing. Subukan natin. Masarap. Astig. Pero, paano naman dito? Isang egg sandwich? Ayos! Subukan natin ito. Masarap. Oh, sandali. Hilaw ang itlog. Yuck. At paano naman dito? Napakalaking sandwich. Subukan natin. O, hindi. Nahulog ang sandwich ko. Aba, nanalo ang chef.
Siyempre, ang chef ang pinakamahusay na profesional sa pagluluto. Salamat sa lahat at lalo na sa akin.
Ngayon gusto ko ng pagkain na hugis bahay.
O, kawili-wili iyon. Isang direktang hamon ito para sa akin. Subukan natin ito. Kuhanin natin ang mga bilog na hugis. Maglagay ng maliit na bilog na hugis sa malaking isa. Sunod, ibuhos ang jelly sa malaking hulma. Oh, mayroong magandang azul na kulay. Handa na. Ngayon kunin natin ang Kit Kat at kailangang durugin ito. Binabasag natin gamit ang martilyo. At ngayon punan natin ang mga piraso ng Kit Kat sa isang maliit na bilog na hugis. Ganyan. Para itong buhangin. Yun lang, ispray natin para magyelo ang lahat.
Chef, ano ang naisip mo? Oh, ang saya dito. Ang salamin ko, hindi ko makita ang kahit ano. Anong nangyayari? Sino ang nagpatay ng ilaw?
Hayaan mo akong tumulong, Lola. Ganyan lang. Kita mo, mas maganda na.
Salamat, Chef!
Plan, ano, ngayon, alisin natin ang mga molde. Super, nagyelo na ang lahat. Ngayon, kunin natin ang mga tubo ng tsokolate at kamangha-mangha ang mga ito. Pinupukpok natin sila sa base na parang buhangin.
Wow! May naisip na namang brilliant ang chef. Kailangan nating pagbutihin pa. Pero paano? Oh, may naisip ako. Kakailanganin ko ng KitKat. Ilabas natin ito sa pakete, ilagay sa hulmahan, ganun lamang. Putulin ang mga sulok at maaaring kainin. Ngayon, kunin natin ang puff. Buksan ito at subukan. Matamis at masarap. Kumuha tayo ng kutsara at ilagay ito sa pastry bag. Ganyan lang. Sa tulong ng puff, bubuuin natin ang bahay na tsokolate na gawa sa KitKat. Pahiran natin ang mga dugtungan ng lahat ng tsokolate at pagdugtungin ang mga ito sa isa't isa. Perpekto! At ngayon, kailangan ko ng gum machine para palamutian ang bahay. Paikutin. Tatlong chewing gum ang lumabas. Ang sarap nila. Idedekorasyon natin ang bubong gamit ang mga ito. Sunod, gagawa tayo ng pinto mula sa puting KitKat. Mahal ni Vivian ang Skittles din. Idedekorasyon natin ang bahay gamit ito rin. Voila! Tapos na. Magaling ako, pero ano ang nakalimutan ko? Oh, tama. Nutella. Bubuksan natin ito at pupunuin ang bahay sa pamamagitan ng chimney. Astig. Oh, ubos na ang Nutella. Puno na ang bahay. Lola, bilisan mo na. Oh, Tiffany, tama ka. Balatan ng pipino, hiwain ang celery, at gamitin ang paminta. At ngayon, naghihintay tayo. Mag-ingat kayong lahat. Ah! Oh, super. Mayroon akong bahay na gulay.
Wow! Hindi ko ito inaasahan. Ang gagawin ko lang ay idagdag ang dekorasyon at iyon na. Isang bahay sa tabi ng dagat. Pwede mo itong subukan, Vivian.
Wow! Ang galing! Simulan natin sa bahay na ito. Pwede bang kainin ito? Wow, astig! Bangka ba ito? Ang galing! Padulasin papunta sa bibig ko. Gusto ko ito. Ano ang susunod? Oh, ay isang bahay na gulay? Ang kadire. Hindi ko gusto yan. Ngayon, subukan natin itong bahay na tsokolate. Wow, tingnan mo yan. Ang galing at may Nutella sa loob. Astig! Aha, ti amo at chichikande. Gustong gusto ko to. Nanalo ang kapatid ko. Oo, panalo ko to. Nagawa ko ng mahusay. Yuhu! Magaling na trabaho. Susunod na gawain, maghanda ng pasta. Oh, napakadali. Mayroon akong Chinese noodles. Buksan ito, ibuhos sa kawali, at kailangan pa ng mas maraming noodles. Ang kapatid ko, si Vivian, ay lumalaki araw-araw. Kailangan niya ng mas maraming pagkain. Oh, pasensya na, Lola. Hindi ko sinasadya. Bakit mo ako tinatapunan ng basura? Huwag mo nang uulitin yan. Gagawa ko ng masarap na pasta. Kailangan ko ng mga gulay. Sinusubukan namin ang kalabasa. Perfect ito. Gamit ang espesyal na makina, hinihiwa namin ang kalabasa sa mga spiral. Pagkatapos ay ginagawa namin ito sa mga karot at sibuyas. Ito ang gulay na spaghetti. Chef, ano sa tingin mo?
Nagagawa ako ng jelly na pasta. Ibuhos ang jelly sa tubig. Sunod, idagdag ang pangkulay. Mas marami pa roon. Umalawo ito yung kapag natunaw ang gelatin, marosing palamigin gamit ang spray. Ganyan lang. Ngayon, so, alisin natin ang mga hulma at iwan lamang ang makulay na jelly. Ngayon, para makagawa ng pasta, kailangan mong gadgarin ang mga piraso ng jelly. Magaling, mukhang spaghetti ito pero maikli. Ihahanda natin ang bahaghari. Ang mga ulap ay gagawin mula sa whipped cream. Handa na.
Super! Ang saya! Oh, umiusok ang kaldero ko. Hindi maaari. Bakit ito umiusok? Oh, ano ang gagawin ko? Alisin natin lahat ng usok. At sa palagay ko, ayos lang ito. Well, magkadikit sila. Ayusin natin ito. Ikalat ang pepperoni. Magkakaroon tayo ng pizza sa masa ng noodles. Ibuhos ang ketchup dito. At ngayon, matitikman na ni Vivian. Sige, kain na.
Astig. Magaling ang ginawa mo. Magsimula tayo sa vegetable spaghetti. Ang tingkad nila. Oh, sibuyas ito. Ang sarap. Ayoko niyan. Ano naman dito? Noodle pizza? Nakakadiri pa ngang kainin ito? Hindi. Ayoko itong kainin. Wow. Pero ano ito? Ang ganda. Oh, rainbow pasta. Subukan ko nga. Oh, at jelly ito. Gustong-gusto ko ito. Panalo na naman ang chef. Congratulations.
Bumalik ang aking tagumpay. Ako ang pinakamahusay, ang pinakamahusay.
Nagpasiya na ako. Gusto ko ng ice cream muna. Sige, honey. Miley, ano ang ginagawa mo? Ano? Ah, bubuyog. Pasensya! Oo, laging ganyan pagkatapos ng Fanta. Hindi, pasensya na talaga.
Aba, ano ito?
Para sa isang stick ng sorbetes? May naisip ako. Hayaan mo akong i-freeze ang Fanta. Gagawin kong sorbetes ang soda. Kakailanganin ko ng sorbetes. Ilagay ng kaunting cream.
Ibubuhos niya ang soft drink.
Heavy whipping cream. Ngayon, gumagawa ng frozen na strawberry. Papalapit at hayaan ang mahika mangyari. Sa tingin ko meron na tayong strawberry ice cream ngayon. Will a kurta sa pastry bag. Pisigasayo sa gain basong tasa. Enhancing is sort of seasons to mismo. Maser it would re. Killian nating falamutihan at ngayon. Siya says in strawberry sprinkles and multicolored sprinkles.
Magiging maliwanag at maganda ito. Oo.
Heto na ang mga goodies ko. Hindi ako napansin ni Chef. Astig, ibuhos natin lahat sa isang mangkok. Magaling. Ngayon kunin ko na ang ice cream ko. Siguradong frozen ito, pero paano ko aalisin ang lata?
Ano ito?
Well, medyo madali iyon. Ibiza ito sa mga budburan. Napakaganda nito. Magugustuhan ito ni tatay. Wow! Oh! Miley, nagkaroon ka ng magandang ideya. Meron akong klasikong bersyon ng ice cream.
May naisip ako, hatingin isang dalandan sa dalawa, tanggalin ang anumang pangit.
Pasukin mo sila, papasukin mo sa loob.
Sig, ngayon ilagay ang ice cream sa loob ng orange. Palamutian ito ng popcorn. Hintay ng kaunti. Gagawin kong mukhang cute. Magandang leon ito. Ang galing! Danny, subukan mo ang lahat. Wow, mukhang masarap ang ice cream. Uumpisahan ko na itong isa. Wow.
Oh.
Hindi, nahulog ito. Well, narito ang isa pa. Subukan natin. Kailangan ko ng kutsara. Popcorn. Ang cool na kombinasyon.
At itong ice cream ay...
Mukhang masarap. Yummy. Lasa ng strawberry. Gusto ko ito. Tazla.
Mahal kita.
Oh, oh.
Ang bubong! Akin yan! Nagdududa ka?
Oh, sarili.
Di maintindihan.
Gutom na gutom. Gawan mo ako ng sandwich, please. Sigurado akong gagawin mo ito ng tama. O, gagawin kong matamis. Una, kailangan kong tunawin ang aking chewing gum sa isang mangkok. Gagamit ako ng kulay rosas na chewing gum. At apoy pa ang mga burner ko. Nagpapaapaw ng gum sa mangkok. Millie, hindi ito ligtas. Mag-helmet ka man lang. Mas mabuti iyan, anak.
Ano ba?
Salamat, Lola. Malapit na akong matapos. Well, tunaw na ang gum na ito.
At mayroon akong mga pekas.
Ilalagay ko na. Maglalagay tayo ng ilang patong. Masarap ito. Handa na ang sandwich ko.
Nasa!
Kawili-wiling ideya talaga. Nagkikiskis ako ng keso.
And new is may ibang kulay.
Smoky po! Ano ang gulay? Burning Brook, ito lang ang bahagi.
Gamit tayo ng natural na tina. Sana, pulang kamates.
Talagang perpekto.
Ngayon, kailangan ng tinapay, Maggie.
Perpekto. Magdagdag ng keso sa loob. Ilalagay ang lahat sa toaster. Oh, ano ito? Pasensya na. Hindi ko sinasadyang gulatin ka, Lola. Hindi ko na ito uulitin. Kailangan kong hiwain ang pipino na ito sa mga hiwa.
At yun ang...
Isang gabing kamatis, pudding ham. Ibuhos ng ketchup sa ibabaw at pagtatakip ng buns. Ilagay ang dila na gawa sa ham at mga mata ng olive. Hmm? Oh, Lola. Oh, maraming salamat. Sinagip mo ako at ang sandwich ko. Wow, merong sandwich na merienda dito. Sakto lang ang lasa, pero okay naman. Wow, bulaklak? May keso, magandang ideya iyon. Napakasarap, maganda. Ano, it's waffles na may kung anong syrup? Susubukan ko? Wow! Hindi ko ito inaasahan. Ito ay chewing gum? Maaari pa akong magpalobo ng bula? Masarap at masaya. Si Millie ang panalo. Oh, wow. Seryoso ka? Salamat, bro. At ng Count Croeso, gusto kong lemonade. Siyempre, Danny. Ilalagay ko sa shaker.
Oh, simulan natin kay Barry.
Alog, alog, alog. Handa na ang lahat. Ibubuhos ko ito sa mga espesyal na hulma.
Para silang maliliit na isda.
Ngayon, katas ng blueberry, i-shake ito.
Mali! At ibinubuhos ito sa mga hulma.
Ilipat.
Lampas sa iyong
Ching.
Parehong mga galaw.
At muli, ibinubuhos ito sa mga hulma. Magaling! Ngayon ay maaari na natin ilagay ang shaker, isang freezing spray at ilang segundo. Voila! Tingnan mo! Ah, wow! Ah! Ah! Pasensya na mga kaibigan. Ayusin ko ang lahat. Oh, mas mabuti na ngayon. Kailangan kong buksan itong Coke, pero paano? Sige, gagamit ako ng kutsilyo? Ay, hindi. Ay, nako. Pasensya na mga kaibigan.
Nabalot ako ng soda! Nasa lahat ng dako ito. Hindi yun ang gusto ko. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Hindi. Sears buhos sino sa blender. Magdagdag ang cola-flavored na gum at gummies. Buksan ang blender. Wow! Aha! Susunod, kailangan ko ng makina ng cotton candy. Nagdadagdag ng Coca-Cola Fizz candy dito. At bumabalot ng cotton candy. Wow, ang bango! I-decorate natin ang ating cocktail. Ang ganda!
Oh.
Oh, Miley, gumawa ka ng mahusay na cocktail at gumagawa ko ng limonada. Pinipiga ang katas ng lemon. Talagang malakas ako para dyan. Wow, lemonade? Oh, aray. At huwag ilagay ang ilong mo kahit saan.
Oh, nabaliw na si Ma.
Tara na.
Ipagpatuloy ang pagluluto.
May matatamis na isda direkta sa aquarium.
Yan ay interesante.
Napaka-interesante. Danny, oras na para tikman ang lahat.
Si Shep ay nakakatawa.
Aba, what? Ang dami talagang interesting na bagay dito. Kailangan sigurong tunawin ang cotton candy. Astig, subukan natin. Masarap. Lasang Coke. Ngayon ito, napaka-interesante. May isda sa loob. Ew, nakakadiri yan. Pero, sinubukan mo naman. Paano naman ito? Lemonada. Homemade na limonada. Amoy lemons at nakaka-refresh. Kamangha-mangha. Panalo si Grandma. Wow.
Salamat, mahal.